Nauwi naman sa trahedya ang paglalaro ng tatlong bata sa dalampasigan na malunod sila sa karagatan ng Barangay Centro Agdao, Davao City. Iyan ang ulat ni Jason Amisola ng P T V Davao.
Pinilit pang isalba ang apat na taong gulang na batang ito na isa sa tatlong nalunod sa Barangay Centro Agdao, Davao City Sabado na gabi. Sumunod na nakitang palutang-lutang malapit sa baybayin ng San Jose Ipil Beach, Barangay Duterte ang pitong taong gulang na batang biktima. Isinugod pa sa Southern Philippines Medical Center o S P M C ang dalawang bata pero patay na nang makita ng mga doktor. Huling nakita ang katawan ng isa pang pitong taong gulang na batang lalaki sa ilalim ng kabahayan sa nasabing lugar. Ayon sa isa sa mga rumesponde sa insidente, gabi na nang lumapit sa kanila ang mga pamilya ng biktima at humingi ng saklolo.
Directly nakipag-coordinate tayo kay kay Coast Guard Ensign Gonzales para mangayo tayo ng assistance about dun sa incident na nangyari. Nagpunta naman ang mga tropa natin ng taga Coast Guard sa Davao. Then nakipag-coordinate din tayo sa nine one one under sa U S A R.
Ang lola ng isa sa mga biktima, labis ang naramdamang pighati.
Sakita di gyud ko nako halos madawat sir nga mogikan ang bata di nga presko pa kay siya. Nya mao nay nahitabo niya karon. Ha, di ko kadawat sir ba, pero unsaon man. Tungod sa ginikanan di sud lisod pud basulon nako masuko mang bana. Mao nang wala na lang mi nagbasol isig isa nga ako walang unta masgi ako gani bininlan kay nako kwarta to para maka wifi lang din na sige siya internet basta lang di maantog dagat. Kato siya sir, mao pag ipakahitabo niya sir, ningon ato dayon pud.
Ayon kay Leticia, agad siyang umuwi ng bahay mula sa trabaho at tumulong sa paghahanap sa mga nawawalang bata. Napag-alamang naglalaba ang mismong ina ng apo niya at hindi napansing umalis ang bata at nakipaglaro sa iba pang mga biktima sa dagat. Si Lola Lori naman, iniwan sa nakakatandang kapatid ang kanyang apo bago siya pumasok ng trabaho.
Ang akong apo, nagdula-dula lang diri, dili ba na nagalaag, cellphone, internet, ana lang, duwa siya. Ambot kinsa nagkuan nga mga tudog dagat. Nang namay napahibalo diri nga nakuan nas dagat, oras dagat ay pag adto niya naglutaw naman ang tsinilas. Sa lula-lula na si Gabriel naglutaw ng tsinilas, grabe na kutob nami. Ngadto na dagat pinangita na namo. Wala man to'y mahimo kay signos man jud sila bisag unsaon.
Habang si Lola Leonor, hindi pa rin matanggap ang nangyari sa kanyang apo.
Ang siya sa kuwadol kay siya sa kong dughan ba. Dili ko kakaya nga inana siya. Di ko kaya gyud. Kuan lang akong iingon nga siya maayo iyang kahimtang didto sa iyang pagpanaw.
Nga wala siya kakulian. Maayo gyud yung kahimtang sa kuan bahin dito sa nangatuwa siya sa Ginoo. Mao gyud na akong giingon nga ako kay nagkualagad man sa Ginoo ba. Ako gyud na siyang ginaampo nga ana. Nga walay kuan gyud hapsay ang iyang pagpanaw maski sakit sa akong buot.
Muling nagpaalala ang otoridad sa mga magulang na bantayang mabuti ang mga anak, lalo ang mga maliliit na bata upang hindi sapitin ang ganitong trahedya. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.